Welcome to Kanto Tejero's Mix Vlog.
Good Sunday morning everyone! Magandang araw! Saan man dako ng mundo kayo naroroon, mga kakanto? Kumusta po kayo? Napakaganda po ng pasok ng year twenty twenty-four sa mga bida nating riders. Dahil may isa na namang chapter ang nabuo at binigyan ng pagkilala bilang official chapter ng WAGAS Riders Club Incorporated. Congratulations at mabuhay po kayo, WAGAS Riders Club, Batangas Elites. Sa vlog na ito ay mapapanood ang isang seremonya ng panunumpa at pagkilala sa newly formed chapter ng WAGAS Riders Club Incorporated. At ganun din ang selebrasyon ng kaarawan ng pagsilang ng Vice President ng Batangas Elites. Nandito na po tayo ngayon sa Petron, Santo Tomas City, Batangas, ang lugar na tagpuan sa araw na ito. Ang plano ay magkaroon ng isang oath-taking ceremony sa San Pablo City, Laguna, specific sa Boying Resort, dahil sa isasabay na din ang, ah, birthday celebration ni V P Bong ng Batangas Elites. Subalit napagkasunduan na gawin na ang makasaysayang oath-taking dito mismo sa tagpuan, Petron, Santo Tomas, dahil hindi makakasama sa San Pablo City si Founder dahil may mahalagang bagay siyang kailangang tugunan ngayong araw. Ang pagkilala at oath-taking ceremony ay pinangunahan ni Chairwoman Faith Padolina kasama si Founder Melchor Sal at ang mga officers and members ng Laguna Main Chapter at Alabang Chapter.
Mula sa Kanto-tejero Channel, tanggapin nyo ang taus-pusong pagbati, Wagas Riders Club, Batangas Elites. Congratulations po sa inyo sa pangunguna ng kanilang President-elect na si Pres Bin Kaok, kasama ang kanilang mga elected officers. Nagaganap naman ngayon ang uh, pananalita ni Tatay Founder Melchor Sal, mga tagubilin at pagbibigay ng basbas sa mandato ng mga kasalukuyang pamunuan ng Batangas Elites.
Bali kung halimbawa, pero yung magkakasama, magkakapatid na tayo. Bilang yung iba, ang mag-ano nun yung tatlo, yung dalawa talo. Ngayon, paaprubahan ng B O D doon sa President, Vice President. Yun, kung payag mo. Basta maganda lang. Sunod lahat tayo. Bawal magsuot ng vest na nakashort. Tsinelas. Kailangan kumpleto tayo. Kahit walang gear na ano, basta may sapatos, may helmet. Konting ano lang. Alam na ni video kasi dati na pinsan. Ewan ko sinong dating kasama ko. Wala kang kasama dati.
Pagkatapos ng maikling oath-taking ceremony ay tumulak na ang team patungong Boying Resort sa San Pablo City, Laguna upang makisaya sa pagdiriwang ng kaarawan ni V P Bong. Happy happy birthday V P Bong! More uh, birthdays to come. Good health and happiness be with you.
Ito na po mga kakanto ang barangay road patungo sa resort. Mamaya ay itutur ko kayo sa resort. Baka sakaling may makapanood ng mga taga Laguna at Batangas na malapit lamang dito sa area. At magustuhan ninyo ang lugar para sa isang okasyon tulad ng birthday celebration at iba pang uri ng bonding kasama mga kaibigan at pamilya. Ito na ang gate ng resort. Binilang lamang kaming lahat. Then pinapasok na kami upang makapamili ng cottage. Dito sa side na to ang mga running waterfalls. May mga malalaki at maliliit na cottages sa gilid nito.
May mga cottages.
Ayan, pwedeng-pwedeng maligo dito ang mga bata. Kailangan lamang ng mga magulang or guardian na tumitingin sa kanila. Safety first. Mahirap na ika nga. Ito na yung napili naming cottage. Medyo malaki para kasya kami at uh, makapagkulitan dito.
Dito sa bandang ibaba ng cottage namin ay may mga ponds na may mga alagang uh, isda. May koi, may uh, tilapia, at hindi ko alam kung anong tawag dito sa mga isdang malalaking uh, kulay itim. Katabi lamang ng cottage din namin ang uh, sari-sari store. May mga tindang alak at mga pagkain, chichirya at kung ano-ano pa. At dito naman sa bandang uh, side na to ay ang uh, isa pang pool, pero hindi siya running water. Ito nga pala ang parking area. Isang basketball court ang inilaan para wow ang parking. May wishing well bago umakyat sa tila maliit na hagdan ng kamay ni Jesus. Ayan, at isang krus pala ang makikita dito sa tuktok nito.
Mula dito ay makikita naman ang, ang mga pools at cottages sa ibaba. Ayan, napakasarap mag-jogging dito sa umaga. Ito nga pala ang F B page ng Boying Resort ng, uh, San Pablo, Laguna. Meron na ring contact information dyan sa mga gustong mag-inquire.